Maayong hapon sa inyong tanan. So ito na nga ang update dito sa atin 6 days. So tapos na ang 6 day ngayon, bukas ay 7 day na nila. But for today, papakita ko pa sa inyo kung ano yung nagawa nila within 6 days. Ito na nga. Ayan na yung mga bakal na nakalagay ay black na paint na kung saan ready na yan siya to install. Ayan guys, oh. Ikakabit na nila yan. Actually, tapos na yung red na pagpintura na pang anti-kalawang. So, nilagyan na nila ng black para anti-kalawang, para sa pagkabit dito, hindi na sila agad-agad kakalawangin. Pero siyempre, kakalawangin pa rin naman yung kasi bakal. Pero at least ma-prevent yung maagang pangangalawang. So, para magtagal ang ating bakal. Kagaya nito, na-welding na nila. Tapos naglagay sila ng ano, pintura. So, tingnan nyo guys, tapos na dito ng dalawang araw. Dalawang araw din nilang tinapos to dito. Ayan, ay tatlong araw pala, tagtatatlong araw. So tapos ng ating left side facing the function hall. So dito na sila nakalagay yan, yung bago yan, 1, 2, 3, 4. Bago yung mga pula na yan. Kaya dito yung mga damba. Ayan. So hindi nila pwedeng galawin to ditong ating gitna kasi pag ginalaw nila to bukas, kailangan nilang matapos before mag Saturday. Eh, Wednesday na bukas. So aabutan siya ng Saturday, Sunday. Eh, sa Saturday, fully booked kami. Tapos may event dito. Tapos sa Sunday, may event din dito. So hindi pwedeng baklasin to. So, proceed tayo dito sa baba. So, sa railings sila. Ito yung railings na gagawin. Ayan yung ilalagay dito sa gilid. Ayan. Dito sa palibot, ilalagay yan dito. Yan, gagawin silang railings dito para kural. Para hindi na siya mapasukan ng mga iro. So kita niyo naman ang mga aso dito. Pusa kasi, makakatalon kasi yung pusa. Pero yung mga aso, at least mas malinis siya, hindi makakaakyat dito yung mga aso. Tapos palibot yan siya dyan, nakakural yan siya dyan, railing siya dyan para pag may intimate wedding, at charot lang, may mga event na maayos, walang aso na makakapasok dito. And then, yung ating ano naman, mga tables naman ay hindi na siya mauulanan. So, pwede na namin tong i-grind siya. Tapos, after grind ay ibabarnish na namin. Actually, nakabili na kami ng varnish. Kasi guys, tingnan niyo yung upuan dito kasi nila nilagay yung braces dito. So, hindi siya advisable na ilagay yung braces dito kasi tinatapakan siya ng tao kagaya nito. Ayan. Tinapakan siya, so nabali, natanggal. Isang bakal lang, isang pako lang sinilagay, di ba? So hindi siya advisable.
Ayan, pinalitan na siya nitong ating, dito siya nilagay. Madalian lang kasi itong paggawa dati, kaya ganun yung nangyari. So ngayon, mas matibay siya pero mas ano siya, hindi siya maapakan sa ilalim, o, di ba? O, iba na yung braces niya. Ngayon, kita nyo, nababasa kasi to kaya nangingitim siya. Ayan, nababasa siya. O, laging nababasa, nangingitim. Nagtalumtom sa Bisaya ba? Kagaya nito, nangingitim. Dahil dito nga na area ay nababasa siya, kaya naging ganito ang itsura. Pero, pag nilihaan to or i-grind nila to ulit using this one, yung ganyan, i-grinder sila, ngeng. Kikintab ulit yan, tapos meron na kaming varnish dito. Inutang galing sa RLC Hardware. Ayan, thank you so much sa pagpautang. Nasa 200,000 na po yung utang namin, Ginoo ko. Ayan ang ating varnish, dalawang karton. And then, tinanggal na rin pala nila yung mga ilaw dito. Ayan, at mga decoration. Ito yung mga ilaw na nakalagay sa gitna. Lilinisin muna namin yan, tapos tatanggalin itong mga tape-tape na to. Yan yung ilalagay dito. So bago ilagay yung mga tape, bago ilalagay itong mga ito, ilaw na to, kailangan muna natin tanggalin yung mga nakasabit na mga ganito kasi pangit tingnan, malinis tingnan dapat. So dito siya ikakabit ulit. Ayan. So bukas mag-start na sila mag-railing. Sana matapos siya hanggang Friday. Matagal itong pag-railings na to. Mula dito hanggang palibot, palibot. So dyan sila focus. Tapos sa Monday, wala nang event tapos na sa Sunday. So yung Monday wala nang event, tatanggalin na nila to lahat para maging ganito na. So anyan, color pula na. So pag naging black na siya, ibig sabihin pwede na siya. So ngayon, yan na muna. Ayan. Tapos yung pool natin ay malapit na mapuno. Kasi hindi ko siya ino-on yung pump pag tanghali. Ay pag gabi para hindi magastos sa kuryente. So ngayon maglalagay ako ng, i-off ko muna tong ating ano, pump kasi sayang yung kuryente. I-off ko yung pump ko. Nagdilig na ako dito ng mga orchids at bougainvillea eh. So, ayan to, malinaw na yung tubig natin. I-off ko yung pump para maglagay ako ng chlorine. Para mas malinis. At nagsiuwian na pala ang ating mga guests for today. At ayan na guys, papakita niyo po. Oh, ang linis-linis ng ating kapaligiran. Ito yung banyo natin. Ayan. Naglinis na sila lahat-lahat. Ang ating ihawan. Ang ating bilyaran. Dito sa kapaligiran. Yung kulang na lang talaga namin is yung upuan na gawa. Asa na kaya si Kuya Gilbert? Yung gumagawa dito. Kasi tingnan nyo guys, oh, tapos na ito lahat dito, di ba? Yung mga upuan na yan dyan, ganyan. Yan, wala dito. Hindi pa niya nadi-deliver, ang tagal. 3 buwan na.
Ay, nako. So malinis na po ang lahat. Kakawalis lang po ng ating mga trabahante. Tapos magdi-dinner na tayo. Charan! So, masarap ang aming dinner for today's video ay pork chop. Ayan. Kasya ba yan? Ilan yan?
25.
Sure ka?
Oo, 20. Ako naman.
Ah, meron pa. Akala ko 25 ba yan? Thank you so much, Kit Berry, Beshi. Thank you so much for our dinner for tonight. And thank you so much din, Ate Fern and Cheng. Maraming maraming salamat for tomorrow's food. Ano yan?
Kanang munggo sa ugma, napalit man ko og bukog-bukog.
Munggo?
Oo.
Munggo with buto-buto?
Pero di ba ang tagal bukog-bukog?
Tsada ang ano, Chicharon ba?
11 naman. Tinaing?
Ayun, chicharon eh.
Hindi, chicharon ba na ano?
Panda! Nak nak! Panda!
Akala ko hindi ka nagbili.
Ayan, pakain natin ng mga pusa. Let's go! Takbo na sila, di ba? Ito yung foods nila. Panda, oh. Panda! Dito ka, dito ka, oh. Dito ka, oh. Maya! Ito may sakit si Maya. Maya, you eat Maya. Oh. Mimi, ikaw na Mimi. Ayan na ang aming ulam na pork. Pork steak. Tapos, ilalagay siya dyan.
Ay, nila. Asan yung
Dito siya ilalagay.
Ay, nasa.
Ayan na, luto na ating beef, ay pork steak. Oh, our ultimate favorite. Parang lahat ng favorite eh. Ano pag medyo maano yung taba niya. Palambutin talaga. And I love the onions. Let's eat. Thank you so much! Thank you, Team Palagi Gutom! Kain na kami.
Kain na.
Kain. Thank you, Lord. Hot.
How is it? Isipin mo lang lahat. Hindi ko naman nakain. Ano po?
Ah.
Mm.
Ano pa mo? Parang ba
Mm.
Wala sa?
Pinakikiramdaman niya akong ipin. <laughs> Sure na? Hindi.
Ay, nako. Ayoko na mag-veneers eh. Pabunot ko na ito lahat. Sarap talaga nitong ano. Yung taba niya.
Naka-play.
Yung pinipilit mo mag-diet pero grabe ang lakas kumain.
Dili mo ulit si Amanda ron? Bumalik sa kanila?
Kasi mahirap na ang biyahe pa pag hapon.
Sumama na nga siya dun sa multo. Hoy! Panyapon na mo, Paul!
Napagising ko. Sabi ko, ba't ka umiiyak? Sabi niya, nanaginip daw siya, sinasama daw siya ng papa niya.
Hindi ba may okasyon?
Kaya magsindi siya.
Kaya ka lang sundo na ang kanila.
Iba-iba tayo interpretasyon. Pagdating naman kay Caridad daw, may namatay daw. May
Mga papa, yung
Sa akin naman, ang interpretasyon ko buang na.
Ang niya. Di tulog.
May tulog-tulog.
Gilaka.
Wala kailangan pagilaka ini.
Ah.
May issue na naman ako dyan na tinatago ko yung pera ni Amanda. Sampalin ko talaga yung mga...
Ano si kwarta da eh?
Ako pa sasabihan nila na tinatago ko yung pera ni Amanda. Ako nga nagpapasahod dyan. Mabisit sila.
Ginoo ko.
Excuse me.
Ano pa hindi kumakain?
Kumuha na sila doon.
Hindi yung talang mo.
Ayoko na nito eh.
Mayroon ka ba? <laughs>
Hindi sa ating marami pa kasi kukuha pa akong kanin.
Ah.
Nga po na mo.
Ano daghang istan ni Tendo nga dili ko nito?
<laughs> Hirap na hirap siya kumain dahil sa stand.
Gamay na lang.
Hindi kasi isawsaw sa ano. Chicken curry.
Napigilan ko magsili kasi
Ang sarap.
na heartburn ako kanina.
Hindi na JJ. Hindi?
Mm.
Apat.
Pila pidin mo, day?
100.
JJ daog.
Daw ba rin?
Murag.
Dog bit ni kuan. 270? 170.
Ay, di.
So na, dagan na.
Ay, ba tayo nga ba?